Meron lang kaming konting kwentuhan sa inyo ngayong hapon na tungkol sa mga pinoproblema namin sa partido ng NUP. This will be about Congressman Kiko Barzaga, no? Okay, background nito ganito. Ang tatay ni Congressman Kiko Barzaga is the former Congressman PD Barzaga, Elpidio Barzaga. Kilala niyo siguro 'yan. Batikan na congressman, matagal na andito. At saka mas higit pa doon, kasama ko na nag-umpisa ng NUP. So, presidente namin sa NUP na pagkatagal-tagal, si Congressman Barzaga. So, mataas ang aming paggalang sa kanya. Totoo yung aming pagmamahal sa kanya. At respetong respeto namin talaga siya. Kaya nung pumasok yung, hindi lang siya, yung asawa na niya, yung kanyang mayor na ngayon na si Jenny Barzaga, naging congresswoman din. Talagang <clears throat> naging hardcore sila ng NUP. Talagang mga haligi sila ng NUP. So ngayon, sa Dasmariñas, Cavite, alam naman natin, si Mayor Jenny, yung anak nila si Third, na vice mayor din. Tapos ito si Kiko, older brother nitong si vice mayor. Ang ngayon, nangingibabaw doon sa Dasmariñas. Si Congressman Kiko, pinasok nila dahil pumanaw na si Congressman PD at ipinalit siya. Okay. So, <clears throat> alam niyo, sa totoo lang, <clears throat> nung umpisa pa, mismo si Mayor Jenny, parang pinapayuhan na kami, no? Na medyo, alam niyo, yung anak ko nandyan, pero wag niyo masyadong bigyan ng assignment sa Congress kasi mahirap i-control yan, sabi niya. Ngayon, sabi, hindi naman kami nandito para i-control yung members namin. So, okay lang yun. No? Tsaka anak siya ni PD, kaya inisip namin, dapat talaga, alagaan din namin kasi parang, anak na rin namin yan. Ganon. So, dumaan ang mga panahon, eh, wala naman, nandyan lang siya. Kung tanungin nyo, yung mga ibang mga congressmen sa Cavite, at ano, kadalasan nag-iisa. No? Kahit tignan nyo sa lounge yan, talaga nag-iisa siya lagi. Pero, siyempre, membro namin yan, laging nasa <clears throat> mga meeting namin yan. Kaya ako naman, personally, sinusubukan kong makilala lahat ng mga members namin. Isa-isa, kakausapin ko talaga. Lalong-lalo na yung mga bago, yung mga neophyte. Si Kiko hindi ko nakausap dahil for some reason, mahirap hanapin. At pag nagkikita kami, maya't maya sisipot sa mga meeting namin, hello, hi, ganyan. Tapos wala na. Hindi naman nagsasalita sa mga meeting, walang dialogue with him. So itong mga nakaraang linggo, Siyempre dito medyo maligalig tayo sa Congress, marami mga rumor kumakalat, ganito, marami nangangampanya, gusto mag-speaker and so on. So, siguro, siguro nahila siya sa mga pangyayaring ganyan. May nabalita kami, may nabalitaan kami na nag-aano siya, nagsosolicit ng signatures para ibagsak si Speaker Romualdez. So siyempre, ako naman, dahil narinig ko 'yon, pinatanong ko sa kanya, sa aming deputy SecGen. Tanong mo nga kay Kiko, ano ba to? Kasi ako naman, wala naman ako iniisip na may masamang intention yung bata, ganun, ano ha. So anyway, bumalik sa akin, sabi, parang dinamdam yung pagtanong sa kanya, magre-resign na lang daw siya sa party. Sabi ko, ha? Bakit? Eh, basta his mind is made up daw. Sabi ko, sige, di. Sabihin mo sa kanya, bukas, mag-usap kami. Let's talk. Kasi hindi pa nga kami nag-uusap eh, iwanan niya na tayo. So mag-usap man lang kami kahit na exit interview kung talagang desidido siya. So okay, nag-arrange kami, 2 o'clock meeting kami dapat. Nasa opisina ko mas maaga, 1:30 nandyan na siya. No? So, di tinanggap ko sa office ko, sabi ko, oh, okay ko. Sabi ko, ano nang nangyari? No, I'm leaving the party. Oh nga, I heard. Sabi ko ganyan. Sabi ko, your father was one of the real founders of this party in 2011 also. At you might want to reconsider. Kasi kung hindi naman ganun kalalim yung mga problema mo with the party, baka we can fix it at saka wala naman kako ako naririnig na problema. Sabi niya, no, wala naman problema. It's just, it's better for you and for me that I just resign. So ayaw niyang explain bakit. Ah, really? Oh, sige, well, kako, if that's really your decision, kako, I wish you well. Good luck with whatever you're going to do. Okay? Pagbaba ng opisina ko, dumiretso pala dito. Tapos, nagsalita na. Ina-accuse ko daw siya na he is, nabasa ko lang, he's accusing me, he was accusing me of accusing him of starting a negative campaign against the speaker. Na never ko nasabi, never naman namin napag-usapan, at hindi niya binanggit nung nag-uusap kami. And then binanata na si speaker na, kailangan matanggal yan, etc. That one statement that he had, alam mo, that came within an hour from the time nag-uusap kami. Na wala naman masamang pinag-usapan, di ba? So, yun ang background niyan sa ganyan. So then nag-usap-usap kami, mga party mates namin. Eh lahat ito, mga long-time NUP na rin sila. And siyempre, all of us are friends of Congressman PD Barzaga and the wife, Mayor Jenny.
So, pinababayaan lang namin, pinababayaan lang namin. Pero lumalaki ng lumalaki, lumalaki ng lumalaki, parang nagta-traction daw siya, nagte-trending daw, ganyan-ganyan. Eh okay lang 'yon, no? Kaya lang sa akin, parang nasisingil kami sa NUP na bakit naman nagdala kami ng member na gano'n ang sasabihin, hindi lang tungkol sa Kongreso, tungkol sa buong gobyerno, no? At parang ano yata, parang hindi yata, kumbaga he is not well. Alam mo yun, and I think everybody is seeing that, di ba? Na parang all is not right, di ba? Parang, so that's because of that, medyo <clears throat> parang matahimik kami, hindi na naman kayo, inaano na, wala tayong magagawa eh, yun talaga yung opinion ng bata, ganyan, ganyan, ganyan. Pero siyempre, parami ng parami nangyari. Bago ko bigay sa inyo yung aming presentation on the actions that we in the party have decided to make, ikwento ko lang sa inyo, isa pa, dalawa pang bagay, ano, kanina, tanghali, pumasok siya sa opisina ng majority leader. Sinara niya yung pintuan, <clears throat> tapos sabi niya, "Everybody sit down. No? I want to tell you about my plans for what to do with Congress," sabi niya. "I'm running for speaker," sabi niya. No? Tapos lumapit siya, sabi niya, "Ikaw," sabi niya, "if you will join me, I will make you deputy speaker." Ganun ang mga salita-salita niya. So, <clears throat> siyempre nagulat lahat doon, ano? Eh, wala naman nag-react masyado. Si majority leader, siyempre, was the gentleman that he is, pinabayaan lang siya. And then, sabi niya, "Well, why are you here?" Ginaganyan siya. No? So anyway, nagkaroon sila ng mga insidente doon. Hindi umalis. Siyempre, hindi naman pinapaalis dahil mabait yung mga nadatnan niya doon eh. So walang nangyari. And then lumabas siya. No? And then, but I think, dito, kung kagagaling ko lang sa session hall, sa plenary, umiikot siya ngayon, he is campaigning <clears throat> to be speaker. And sinasabi niya, he is going daw to declare all seats vacant, mga ganyan-ganyan, kung anong sinasabi niya na, alam mo, for us who are there, na, I mean, eh, di gawin mo yung gagawin mo, pero, parang wala sa lugar, parang hindi dapat actions ng mga congressman na maayos ito. And itong pinag-aalala namin, na baka akalain ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon that Congress is under siege. Lahat kami, we are under a microscope. 'Di ba? Tinitignan kami about our behavior, our everything, 'di ba? And kami, we want to be upfront about everything. We want to disclose whatever needs to be disclosed. SALN, kunin nyo lahat yan. We're trying our level best to earn the trust of our people. Okay?
So medyo mahirap itong biglang may papasok na gano'n that will distract everybody from the serious stuff that we are doing, and with misguided behavior will direct the people's attention to things that are not true, to things that are not proper, and to things that should not be discussed in a responsible gathering like Congress. Okay? So dahil dyan, nagdedesisyon kami na maybe, kumbaga, eh, kahit na ba may mga anak tayo na mahal naman natin, naintindihan naman natin na bata pa sila, na dapat talaga tuturuan natin, di ba? Tutulungan natin na makarating sa tamang lugar. Eh, may panahon na talagang ang damage na ginagawa ay lumalabas na sa ating bakuran. No? So this is not just a damage to NUP anymore. Kasi kung yun lang, talagang pagpapasensya namin lahat yan eh. Dahil alang-alang sa kanyang tatay, no? But the damage is going everywhere. No? Tinitira yung Senate President, tinitira yung ating Senate President pro tempore who is the head of the Blue Ribbon Committee. Tinitira lahat ng cabinet members, yung Justice, yung DILG, yung DPWH at a time when it's a very sensitive period, not just for us here in the House of Representatives or DPWH, but the whole country. Kasi we have to resolve this issue of the mga flood control and so on. And hindi maganda na nabababoy yan, natatabi, and then kung ano-anong mga lumalabas na parang hindi naman seryoso, kundi ang balak lamang is manggulo. Okay, so dahil gusto namin ipakita sa Kamara na hindi kami sang-ayon sa ganyang klaseng behavior na will be disruptive to Congress, will be disruptive to the orderly running of our government. Naisip namin na we have to do something. And malungkot na malungkot kami dahil gagawin namin ito. This morning talaga, in fact, hindi kami unanimous, no, sa partido. And NUP, kadalasan unanimous naman kami talaga eh. Pero hindi kami unanimous, no? Dahil ang iba nagsasabi, hindi, pabayaan na lang natin, let's just time it properly, wag na lang muna natin gawin itong gagawin natin. Kaya lang, we said that last week, no? And habang tumatagal, mukhang hindi humuhupa eh. No, parang nagagasolinahan eh, no? Lalong tumitindi ang sunog. So sabi namin, hindi, pananagutan ng partido namin, it's our responsibility to our districts, di ba? Sa aming mga distrito na dapat naman sabihin ng mga aming botante na may seryoso naman kami mga tao dito at wala naman kaming pinapayagan na ganyan mambababoy na lang sa mga institusyon natin sa gobyerno. Kahit galing sa tao na is not well. Okay? So, ito ngayon ang amin. So, natapos kami sa ganito. Sige, let's bring it before the Ethics Committee.
Because what is important here is not the culpability of the individual. Ito ha, i-emphasize ko to ha. Hindi kami naghahabol ng tao dito. It's not culpability of the individual that we are focusing on. We are focusing on the standard of behavior that is expected from us here. Ano ba talaga yung dapat maging palakad namin sa aming paglingkod dito sa ating bayan, di ba? In fact, pumunta kami kay Speaker. Sinabi namin gagawin namin to. Ayaw namin gawin ito kasi ayaw namin ma-distract yung tao sa mga importanteng dapat isipin, ano? Pero sabi namin, pag hindi natin in-address ito, di parang pinabayaan na lang natin yung kahit ano na lang behavior ng congressman pwede dito sa Congress. Eh kung ano-anong dahilan pwedeng gamitin, di ba? O medyo nagkasakit ako, o medyo may high blood ako, kaya umiinit lang ulo ko, ganyan. No, actually, there are absolute standards of behavior that we have to apply on ourselves. Okay? At kung i-apply namin sa sarili namin yan, we have to apply it even to those people that we care about. The people that we love, the people that we care about, and we want to take care of in Congress, no? Like our members. Okay? So, ganun pa man, ito ngayon ang aming desisyon, ano? We are going to make a motion, our party, to bring this whole issue to the Ethics Committee. Kasi there are a number of things <clears throat> that we feel need to be clarified in terms of proper behavior dito sa Congress, no? Kasi 300 yung members, no? Okay, the first one is a violation of the House Code of Conduct, no? Rule 20, bibigyan namin kayo ng ano later on, Section 141. The rules provide that, quote, members shall act at all times in a manner that shall reflect credibility on the House. By using his verified official social media platforms to disparage government institutions, Representative Barzaga has dragged not only himself but the House into disrepute. Second, a violation of Republic Act Number 6713, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. The law requires that public